Hello mga manay, another racket na naman tayo dahil nga bare month na, alam naman natin kapag mga ganitong panahon, eh talagang mas marami ang customer natin. Kaya naman kung mapapansin nyo, sobrang busy namin ngayon dito sa aking kusina at magre-ready na kaming gumawa ng iba't ibang flavor ng Graham Cake. Bali dito nga tatlong flavor lang yung gagawin ko muna mga manay. Kaya naman una kong ginawa ay nilabas ko yung mga Graham Crackers na gagamitin ko. At dahil nga meron din tayong mga resellers na nagbebenta, eh gusto ko eh mura ko maipapasa sa kanila para naman kumita din sila. At dito nga gagamit ako ng dark chocolate compound. Ang gamit ko rito ay yung uh, Bakersfield mga manay. Bali gagamit ako rito ng peeler para makuha ko siya ng manipis gaya nitong nakikita ninyo. Kasi ito ay gagamitin ko para sa aking Black Forest Graham Cake. Pero hindi ko muna to gagawin ngayon kasi kailangan ko tong ilagay sa chiller. Bali dito nakapag-ready na ako ng aking all-purpose cream, evaporated milk, then yung ating condense. At dahil nga marami itong aking gagawin, ang kailangan kong gamitin ay yung pinakamalaki kong stand mixer kasi hindi kakayanin ng aking uh, maliit na stand mixer. Pinaghalo-halo ko lamang po lahat ng sangkap, then imimix ko rito. Kailangan chilled po talaga lahat para maganda yung uh, kalalabasan ng ating cream sa ating uh, Graham Cake. Then imimix ko yan ng ilang minuto. At habang nire-ready ko yung ating uh, cream, eh magre-ready na rin ako ng mga kailangan kong sangkap. Then once na okay na yung ating cream, ay niready ko na rin yung mga tub na aking gagamitin. Bali, binuksan ko na rin itong cookies na gagamitin ko kasi gagawa nga ako ng Choco Chips Cookies Graham Cake. Bali, marami-rami rin to mga manay, kaya naman nilagay ko na sa isang lagayan para hindi na ako mahirapan. Gagamit din tayo ng chocolate chips. Ang gamit ko ay Bakersfield. Nagsalansan na ako ng ating Graham Crackers sa ating mga tub. five hundred milliliters tub po ang sukat ng bawat isa. Naglagay tayo ng ating cream. Then susundan natin ang ating chocolate chips. At lalagyan natin ng cookies. Then yung ating Graham Crackers. Pagkatapos nun yung pinakalas natin, yung cream ulit natin. Then magdi-drizzle tayo ng ating uh, chocolate fudge it ng Bakersfield, chocolate chips, at yung ating cookies. At eto na po, nakagawa na tayo ng choco chips cookies Graham Cake. Then, pagkatapos ko makagawa nun, dahil sobrang dami nung ginawa natin, next naman natin itong ating mango Graham Cake. Bali dito maglalagay ako ng twist, gagamit ako ng Choco Fudge It ng Bakersfield mga manay. So layer by layer, Graham Crackers, yung ating cream. Then susundan ko ng paglalagay ng fresh mango. So yung isang kaing mga manay ng mangga ngayon ang mahal, seven thousand nine hundred. At magdidrizzle ako rito ng Choco Fudge It ng Bakersfield. Then sundan natin ng mango crackers. At lalagyan natin ulit to ng cream sa ibabaw. Kita nyo naman mga manay, hindi ko tinipid yung ating mango Graham Cake dahil talagang kalidad yung mga sangkap na ating ginamit. Then maglalagay tayo ulit dito ng ating mangga sa ibabaw pang toppings.
At magdidrizzle tayo dito ng ating Choco Fudge It gamit ang Bakersfield. Ito yung pinakalas natin. Pagkatapos niyan ay pwede na natin tong takpan at ilagay sa ating freezer at pwede na nating ibenta. Bali mga manay, binibenta ko to ng seventy-five pesos per tub para sa wholesale and eighty pesos para naman sa ating retail. So meron tayong Mango Choco Graham Cake, Oreo Graham Cake, and yung ating Choco Chips Graham Cake na ginawa kanina.